Good day, mga kabakal! Ito ang pwesto ko for today. Medyo mataas-taas ulit kasi nasa tuktok ako ng ginagawa naming building. Ito naman ang hihinangin ko. As you can see, medyo malaki yung gap. Halos pasok ang kamay ko. Kaya gagamitan ulit natin ito ng ipinagbabawal na teknik, ang Operation Tapal. Sakto kasi na may nakita akong bakal na pinagtabasan nila sa baba, kaya naisipan kong ito ang gagawin kong panapal. Kung tutuusin, kaya naman nating punuin yung gap ng pure welding lang, lalo't nasanay naman tayo sa ganon. Kaso it takes time, matagal punuin yan. Eh, sakto naman na may panapal ako kaya dayain ko na lang. Only welders can relate sa sinasabi ko, di ba? So, una kong ginawa, tinaking o dinikit ko muna yung mga panapal ko doon sa gitna ng gap o butas na hinangin ko. Then, inuna kong winelding yung gap na mas malapit o dikit doon mismo sa mas makapal na part ng tubo at yun nga yung poste kasi hindi siya madaling mabutas sa kapal nito. At syempre, after that, kasunod naman itong pangalawang gap ang winelding ko. Sakto namang natapos ko yung root pass, saka naman nagwangwang ang safety officer namin sa baba. Hudyat na kailangan na naming bumaba dahil malapit nang bumuhos ang ulan. At yan na nga, bumuhos na ang malakas na ulan. Buti na lang nakababa na ako saka umulan. Matagal tumila yung ulan kaya di na kami pinatuloy magtrabaho. Pinauwi na lang kami kaya patay ang overtime ko na naman. Kinabukasan, ito binalikan ko tong pwesto ko at tinapos yung wini-welding ko. Wala nang linis-linis kasi wala pala akong dalang steel brush. Ipapaubaya ko na lang kay Kuyang Pintor yung paglilinis bago niya pinturahan yung winelding ko. Sorry! Eto naman ang itsura ng likod ng hininang ko. Kita pa yung bakal na tinapal ko, di ba? Then after welding, ayan, natapos ko na sa wakas. Thank you for watching. Bye!